Paiimbestigahan ng Lakas C M D sa National Bureau of Investigation o N B I ang mga nasa likod ng pagpapakalat ng tinatawag na Oplan Horus. Ang mga detalye sa report ni Greg Gregorio.
Formal nang hiniling ng Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas C M D sa National Bureau of Investigation o N B I ang masusing investigasyon hinggil sa pagpapakalat ng peke at mapanlinlang na dokumentong tinawag na Oplan Horus. Ipinaabot ng Lakas C M D sa N B I ang pagkabahala sa kumakalat na dokumento na nilarawan nila bilang malicious and falsified. Iniuugnay ito kay House Majority Leader Manuel Jose Manix Dalipe kung saan finorge ang pirma nito. Ayon kay Lakas C M D Executive Director Ana Capella Velasco, nagdulot ito ng pagkasira sa reputasyon ni Dalipe maging ng Kamara at Lakas C M D. Una nang itinanggi ni Dalipe na may kinalaman siya sa kumakalat na dokumento. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Greg Gregorio, Congress News.